Kaya ko pa napapansin na parang may problema ka. Ano ba yun?
Delayed ako eh.
Ano? Anong delayed?
Di pa ako nagkaka-menstruation.
Ano? Hindi kaya dahil yan sa stress kaya...
Anong stress? Regular yung cycle ko. Tapos sa tracker ko, isang linggo na akong late.
Erika, buntis ka?
Di ko alam. Kaya kailangan nating alamin eh. Ano? Hindi ka ba natataranta dyan? Dapat ako yung natataranta, hindi naman ikaw eh. Ano?
Sabihin natin. Hindi ko alam eh.
Sige, bibili akong PT.
Hindi na. Ako na lang bibili. Dito ka lang.
Sigurado ka?
Oo. Dito ka lang ha.
Tatlong PT bilhin mo ha. Para sigurado. Tatlo ha?
Oo, dito ka lang ha.